Hello everyone, welcome to my journey, Life with Christ without Rice. Another update muli para sa ating uh, community. Kung uh, bago ka pa lang po dito sa ating uh, community at kung ngayon mo lang napapanood ito at hindi ka pa <laughs> nakapag-like and follow sa ating uh, Facebook page, uh, please po paki-follow, paki-like na po yung page po natin. And uh, paki-share na rin po ito. At uh, sana makapag-live na po ulit tayo sapagkat alam naman natin bago lang itong uh, Facebook page natin. At uh, hoping na ma-retrieve pa natin yung unang uh, Facebook page natin. So ngayon, ang topic natin ay uh, patungkol sa uh, isang malaking katanungan na wala namang bisyo at uh, kahit papano nakakapag-exercise, walking, at talagang uh, ingat na ingat na talaga sa mga kinakain. But the problem is, nagkaroon ng fatty liver, ang daming mga health issues. Kung di ako nagkakamali, may tumataas na rin yung sugar niya, may uric na. Ang daming ano, ang daming uh, binagbawal sa kanya ng doktor, pinapainom na rin ng statin drugs sapagkat nag-shoot up ang kanyang uh, cholesterol. Then, tinanong ko siya kung okay na, okay na yung uh, okay na yung kinakain niya, healthy na daw. But the problem is, eh, paano niya nakuha yung fatty liver, non-alcoholic fatty liver, eh wala nga siyang bisyo, hindi naman siya nagyoyosi. Pero isa sa tumama agad ako nung sabi ko sa kanya, eh, alamin mo yung diet mo, baka naman mahilig ka sa kanin. Baka naman mahilig ka sa, oo, ko, nag, small amount na nga yung kanin mo, pero madalas ka naman nakatinapay. Eh, based sa information, parang sa isang linggo, parang two to three slice bread. At mga wheat bread pa yung mga kinakain nila. Tapos sa mga matitigas sa tinapay, ang tawag doon. Tapos mga prutas, gulay, sinabawang isda, ganun-ganun lang. Pero hindi pa rin na-resolve yung uh, health issues niya. At nung diniscuss nga natin about carnivore way of eating, na si cholesterol talaga, mag-shoot up talaga yan once na nakita niya talaga na may matinding health issue, sapagkat si cholesterol ang isa sa pinaka numero uno na paraan na makaka-penetrate siya agad mula utak natin sa lahat ng parts ng ating katawan. Siya yung talaga tagadala ng mga essential uh, nutrients na kailangan ng katawan natin. Eh, paano kung yung mismong uh, katawan naman natin is nire-reject natin yung cholesterol?
Which is, iinuman natin ng statin drugs. So, wala na. Talagang magkakaroon talaga tayo ng health issues. So, hindi siya makapaniwala about my discussion about uh, how cholesterol works, how uh, yung meat-based diet, how uh, plant, uh, paano nangyari ang halaman is mataas ang anti-nutrients. So, na, na-amaze talaga. Na-amaze talaga siya at they are ready, sila mag-asawa, they are ready na sundin yung itinuturo po natin. Siyempre, gradual lang, wag di natin pwedeng madaliin. At uh, masaya naman sila sapagkat mm, nagkaroon ng kasagutan ang matagal na nilang uh, hinihinga ng solusyon sa kanilang problema. So, ito, bibinahagi ko lang po sa inyo. Ikaw, marami kang mga kilala na hanggang ngayon ay hindi pa rin nasusolusyonan yung uh, health issue that you are hoping na okay naman, tama naman, parang wala naman atang mali. Pero ang ending eh, may problema pa rin pala. Hindi pala masasabi natin tama na pala yung mga ginagawa kasi malaki at malaki pa rin pala talaga yung uh, problema. So sana po ito ay nagkaroon po kayo ng idea para po sa mga bago nating mga taga-subaybay. And I hope we need to identify ano pa ba yung mga pagkain that we need to eliminate at ano yung mga pagkain na dapat nating pagtuunan ng pansin. Think about it.